Video ako kayo. <laughs> Yung yung second prize, kitang-kita ko nga eh.
Ayop ka.
<laughs> Titi, huwag kayong lalampas dyan, hanggang dito lang, ganyan. Titigan nyo, kitang-kita sa labas. <laughs>
Pare, nangangasar ka na.
Second prize yung nakalawit ha, pero yung isa naka, nakatago. <laughs>
Ayan! Pag second prize lang yan. Ay, mag-comment ka nang nakuha mo na, mare. Umalis ka.
Ay, binibidyo tayo ni pare ah!
Umalis ka na dyan.
Meron pa dyan. May first prize dyan. Wala dyan. Nasa puno pa rin.
Sabihin sa akin.
<laughs>
Pare, nasusunod.
Abunga na avocado pare. Nandyan lang, nakatago lang dyan. <laughs> Kita ni, kita ni Ate Cindy.
Nagma-money hunter kayo?
Yan, nandyan lang yan. <laughs>
Sampayan
Ya, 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 ya. <laughs>
Nakakainis.
Oo, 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 oo.
Pare, pinahirapan mo kami, bigyan mo na lang kami ng pera.
<laughs> Ganun talaga, kaya nga money, ay, money hunting eh.
Diyan. Di pa ako nakain!
Ano yun?
Mag-in ka muna, mare. At
Ay, sama ano ba ganyan sa?
Eh, di ko nga matanda ko yung, basta dito lang yun sa tapat na to.
Sama ano yan?
ano, may challenge si parang Roger na ano.
Bakit hindi ko ma...
<laughs> Nandyan, hanapin nyo.
Ano yun?
Meron ba talaga?
Ano yun?
Meron.
Ano yun?
Ay, nakuha ko na nga. Si Lea, ano meron dyan?
Ewan ko dito.
<laughs> May siniksik ako dyan.
Ano ba siniksik mo? Pera?
Mm-mm. Money hunter nga eh.
<laughs> Op!
Ano?
<laughs>
Parang wala naman eh.
Pare, naiinis ako sa'yo.
Ano ba yun?
Pera!
Oh, sige, Chloe, dito lang sa tapat na to. Diyan lang sa tapat na yan. Dito, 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 diyan, sa tapat.
Oh, ito! <laughs> Oh, ito!
Ano bang kulay?
Baka naman ito na pinakatuktok ko.
Dito lang, dito lang sa mababa. Diyan, diyan. Hindi ko na nga rin makita. Dito lang, wala dyan. Dito sa tapat na to. Dito kay ate anong tapat. Mare ko, ayun. <laughs> Sabi dito lang sa tapat na to eh. Yeah.
Oo, oh, andito na nga ako kanina.
<laughs> Wala na yun. <laughs> Ayan, ang nakakuha. Thank you. <laughs>